Good morning. Genuine smile.
Pwede ko po ba siyang videohan?
No problem.
Na ano po kasi, mali ng buhat.
Na ano ka? Anong binuhat mo?
Mga glass glass panel.
Aparador?
Pero normally, mas malalaki pa dito yung binubuhat, tinutulak.
Pero pagka hindi, pagka ano ka kasi, pagka alanganin yung pagbuhat mo, lalagotok.
Hindi ko po narinig na lumagotok pero sumakit.
Pero sumakit lang siya, uminit. Eh.
So akala ko, bali tatlo po yan eh. Isa sa batok, isa sa gitna, isa sa lumbar. Sa C3, C sa Qatar po yan eh.
Sino na ganun ito? Okay. Yan oh, nagkaroon ng bulging oh.
Mm.
Kung mapapansin mo, kayo kahit kung yung mga nanonood sa atin, makikita nyo naman kung bakit yan ang binilugan. Tingnan nyo yung healthy. Tingnan nyo, may mga puti-puti. Pagdating dito sa bilog na to, binilugan, kita nyo, nag-expand yung ano. Ayan. Ayan oh, nangitim siya tapos lumabas. Ayan oh. Yan tinatawag na bulging disc.
Mm.
Pero, yun yung pinakabungad, bulging disc. Meron din kasing herniated, desiccation, maraming tawag dyan sa ganyan.
Desiccation, ito po yung isa.
Desiccation yan.
Actually, lahat po may desiccation siya eh.
Ayan, halo-halo, iba-ibang tawag dyan.
Ito yung sa lumbar.
Ito sa L4, L5. Ito, makirot.
Mm.
Makirot yan kasi tatama yan sa tinatawag na central ano.
Kaya pag hindi ako makaupo ng matagal, oo, namamanhid nga dito hanggang kalahati ng hita.
Canal foramen. Mamamanid yan. Yan, mamamanid yan. Mamamanid yan.
Tapos ang bilis mapagod ng legs ko.
Kasi alam mo bakit? Connected yan. Itong lumbar natin, L4, L5 ay may tama. L4, L5.
Mm.
Dadaanan yan, pre. Hanggang ano, yung mga yan, ang daming bungko sa ano. Mamamanid yan, di ba? Dito, maabot dito.
Mm.
Yan. Kasi, may ipit yan eh. Ganito yung nangyari sa'yo, pre. Oh. Ganito rin ang ano niyan, anatomy. Ito talagang anatomy pala niya.
Mm.
Ganito nangyari sa'yo, di ba?
Mm, ayan, parang ganun.
Kasi sa ano, pag sa mga x-ray or sa MRI, hindi makikita tong mga spinal nerve. Hindi yan kita. Buto lang tsaka yung disc. Hindi makikita yan, pero ganyan ang ano, panloob niyan. Ganyan lang makikita sa ano. Yan, oh, ganito.
Mm.
Ganito makikita sa MRI tsaka sa ano. Pero yung panloob, hindi makita. Okay? Yan yung nararamdaman. Siyempre, hindi makapag-circulate yung ano dyan. Bloodstream tsaka yung oxygen.
Mm.
Maipit. Mamamanid ka. Okay? Pero yan, sir, may tama, maraming may tama eh. Hindi kaya ng ano yan, isang bitaw. Sinesession yan.
Ah, ganun po.
Oh, pero sa unang session pa lang, makakaramdam ka na ng ano yan.
Mga ilang session kaya yan?
Yan ang ano. Pero hindi aabot ng 5 yan. Hindi aabot ng 5.
Paalis na po ako sa Wednesday. Balik na naman ako.
Pwede
Wednesday?
Oo.
pwede ba yan ng araw? Ang hirap po kasi December 24 siya dumating.
Mabibi.
Tapos ang hirap magpa-sked kasi nga po marami kayong ano,
Wala kaming ano eh, nung mga ano.
Mm.
marami din kayong
Alanganin eh, December 24 dating mo.
Pinilit ko lang na umuwi.
January 5 dapat nagpa-booking ka na.
wala po eh, puno na daw.
Wala, puno daw.
Hindi, OFW ka, di ba?
Ka ano namin si Sir Roy?
Mm.
Oh, hindi mo sinabi.
Yung sinasabi ko, ang biyenan ko ho nung nag-schedule.
Si Sir Roy po.
Ay, kaya, Dapat sinabi mo pag ano kasi priority namin yan kasi nga katulad niya, no, limited, limited lang ano.
Kasi siya yung nakakaalam ng lagi na.
Limited time lang tayo. Ngayon, Miyerkules na alis mo.
Mm.
Bitin na bitin to. Pero malaking magiging mababago yan. Sundin mo lang ako. Ngayon pa lang magbabago niya. Sundin mo lang ako. Kasi hindi ka naman, nakikita naman kita na hindi ganong severe na severe.
Mm.
Yung iba kasi talagang ay, hirap na hirap.
Hindi naman. Kasi may time lang na pag galing sa upo, hirap ako tumayo talaga, walang power yung legs.
Okay. Eh, medyo ano ka na pala, slightly severe. <laughs> Kasi pag nakakaramdam na kayo na talagang mahina na yung mga ano nyo, pagtatayo kayo, hahanap
Ganun, ganyan din
Oo,
ka pa ng,
po.
ganyan po ako.
siyempre hindi normal sa atin yung kailangan.
Diretso.
Mm.
Pero yan, babaguhin natin, idol. Puso ko ito. Tapos sundin mo lang ituturo ko sa'yo para pag nasa abroad ka na, ano na yan, kayang-kaya mo nang yan. Oh. Siyempre dun sa abroad, wala kang malapitan ganito.
Wala nga po eh.
Kaya ganun na lang yung ano ko eh. Pagka sinabi niyong OFW kayo, basta totoong OFW kayo, mabilis kayo makakakuha rito. Pero pagka, ano, siyempre, alam niyo naman, expectin nyo na na ano, yung oras nila rito. Dapat maayos nila yung itinerary nila. Saglitan lang. OFW rin ako dati, kaya tayo pa. Alam na alam ko yung pag yung isang linggo, nagastos mo na, isang linggo.
Precious.
<laughs> Naku, iniisip mo na, pabalik mo na.
Grabe, dami.
Kaya patagilid. Patagilid. Pag isang linggo, nagastos mo na. Sigurado. Ang isip mo na, nando na.
Ayaw pa nga po bumalik.
Last na pala yun.
<laughs> Kasi kulang kasi nga yung araw sa dami ng dapat gawin.
Kaya kailangan nandun ka pa lang ayos na yung itinerary mo. Ganito, sa ano, punta na ako ng ganito. Pero kadalasan yan, kada may mamimit tayong tao, nagbabago yung ano natin. Nagbabago yung pupuntahan. Kasi yayayain tayo ron eh.
Parang gano'n.
Nadadagdagan.
Oo, nadadagdagan. Kunyari, yung itinerary na, ito, punta ako sa ganito. Sa ganito, kay Tia, ano.
Nangangalak. Nangalak na nangalak yata.
Pagka may nakausap ka na kasi niyan, nakakwentuhan, mga pinsan mo noon, mga kamag-anak mo. Iba na. Iba na ang sistema.
May sisingit na plano.
Asa mo si Lori?
Iba na.
Masyal ka din?
Yaya. Pero huwag niyong kakalimutan yung ano nyo, healthy dapat tayo. Kasi itong puna natin sa abroad, katawan. Pag masakit na katawan natin, tayo makapagtrabaho, wala na tayong sahurin. Diba? Ito dapat ang priority bago ang kainan at inuman.
Anong oras na?
46.
11? Eh, ano na to? Sinabihan na ba? Dapat kamo, iginaigda ni Lawrence doon. 46 na pala eh. Manila yung ano ko. Okay, masasin mo to si Bossing. Tignan mo ngayon kung mamamanhid pa yung ano. Tapos tuturuan kita ng daily dose mo. Maintenance.
Yun po ba sa traction? Traction na sa ospital? Ano
Malapitan sa ganun, tapos katawan mo problema mo. Hindi ka makatagal sa trabaho, namamanhid ba lang?
Para siya mapaparalyze eh kapag ka gabi na yung tapos na sa maghapon.
Tihaya. Totoo yun. Kasi hihirapin siyang magliyad-liyad.
Hindi siya makagalaw.
Yung makabangon. Eh, pagka tumagal pa naman to, nakikita niyo yung mga pupunta rito, nalulumpo.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Totoong malulumpo ka kasi wala nang nagsusupply sa paa mo. Sa legs mo, ayan pa. Yung lower extremities natin. Malulumpo talaga tayo pagka nasira yung ano natin, mga sciatic nerve.
Pero yan, ganyan po ba may pag-asa pa? Ibig hindi man lalala?
Yes. Basta magme-maintain lang kayo ng exercise. Okay, inhale. Exhale. Diyan ka lang. Ganito kasi mangyayari niyan. Mawawala yan. Pero possible na bumalik kasi nga yung height ng annulus disc natin ay bawas na. Makapagtrabaho ka naman, maganda naman trabaho. Pero pag nagbuhat ka, kailangan proper.
Maingat na.
Tutulungan mo nitong mga legs. Kasi yung pag ganito, tapos nandito yung pirat. Siyempre, shock absorber ng katawan natin to eh.
Mm.
Yung mga annulus disc na yan, nakita mo, di ba? Kitang-kita mo naman eh. Yan ang nag-aano, yan ang nagpapatayo sa atin, yan ang sumasalo ng bigat. Sa balakang tayo kumukuha na para makatayo. Sa balakang. Pag nakompresyon, yung desiccation na tinatawag, yun yung pumutok sa either to the left or to the right. Iipitin niya ngayon, oh, yun pinakita ko sa'yo.
Mm.
Kaya, siyempre yung parang ganito yan, oh. Yung supply ng dugo mo,
Naipit na.
ipit at tignan mo mangyayari dyan.
Oo.
May pressure.
Di ba? Yung oxygen tsaka yung blood circulation. Pero pag na, ano, natanggal yung pagkaipit, oh, maluwag na naman.
Hindi gumalaw.
Di ba? Pag na, ano, naipit, mamamanid, ganyan din nararamdaman mo.
Mm.
Kaya pagka nakaupo ka, pero pag iginanon mo, gumiginhawa. Pero pag umupo ka ulit, yun na naman. Kaya kailangan maging tightening disc na lang. Magiging tightening disc na hindi na niipit. Ninipis na yung annulus disc mo, pero wala nang ipit. Kaya yun, hindi, kumbaga, mag-aalalay tayo sa sobrang bibigat. Pag alam mo sobrang bibigat, Tol, patulong naman.
Mm.
Ganun na lang tayo, hindi na yung... Siyempre, nung kabataan natin, very strong tayo. Solo-solo, kahit tagi-ilang kilo. Pero ngayon, siyempre, nakaranas ka na ng ganyan. Isipin mo, ang dami, meron pa rin sa taas, sa gitna, tapos ilan dito. Ibig sabihin, bumigay na yung ibang mga disc natin sa pagtatrabaho natin. Pero normal lang naman yun kasi alam mo bakit. Nag-aano tayo eh, nagsusubok ay palagi tayong kumikilos eh, nagbubuhat tayo ng mabigat. Yung iba nga pumutok na, yung iba nagbuhos na ng ano eh, ang ihi nila sa ano eh. Yung sa arinola, ginanon lang din oh. Ah, wala, di makatayo. Upo ka.
Opo, sir.
Oh, sino yan? Oh, mo. Saglit lang, saglit lang, uwi na ako. Tapusin ko lang to. Lakasan mo konti. Kabila, medyo tuhurin mo yung mukha mo, medyo yumuko ka.
Ay, gagawin ko.
Sa palas, yan. Tag-isa lang ha, day by day gawin mo yan.
Mm.
Para pag nasa abroad ka na, hindi mo na mararamdaman yan.
Ah, daily po yun. Isa lang.
Pagkagising mo pa lang sa umaga, tapos pagbabangon tayo, di ba? Nakahiga tayo. Nangyayari kasi minsan, sa'yo, di ba, nangyayari ito yung sobrang ano, para bang pinoprotekta mo talaga. Ah, sakit, ah.
Mm.
Minsan, pag nakadiretso ka ng ganyan, parang may umiipit, parang umiinit.
Oo.
Ang gawin mo, kunyari, nangyari yun. Sa higaan, ganunin mo kung talagang di ka makatayo. Kung talagang di kayo makatayo sa higaan, gantuhin nyo. Tumagilid kayo. Nakaganto kayo. Sa higaan, ha, kung talagang di kayo makatayo, ha. Ayan, ha, oh. Tignan yung position, ha. The same lang din yan nung nakatayo ka.
Nakatayo.
Ito lang yung pang-remedy nyo kung talagang hindi na talaga kayo makatayo. Pag tatayo naman kayo, oh, tukod nyo to, oh. Dito tayo kumuha ng puwersa, huwag dito. Kasi minsan yung iba, naglalakas-lakasan kahit sa balakang na eh. <laughs> Yan, oh. Sa balakang pa rin kumukuha eh. Oh, eh, gasino lang naman. Ito, oh. Dito, ang lakas nitong kamay mo eh. Dito ka kumuha ng puwersa. Okay? Tapos, yung daily ano mo, tapos magbaon ka ng pau doon. Para kung malamig man ang panahon. Kasi pag mas malamig, mas makirot yan. Ganunin mo lang. Tapos yun nga.
Bawal malamig yan pala.
Okay? Ngayon, mararamdaman mo yung ano niyan, ginhawa. Kahit humiga ka dyan, di mo maiipit yan. Tingnan, humiga ka. Flat mo yung katawan mo dyan.
Wala nga akong nararamdaman. Kaya lang, kanina, yung bagong hatak ng ano sa leeg, parang medyo may burning dito.
Oh. Oh. Mm. Yun yun, mahatak yan. Abot yun dun, idol. Yun ang silbi ng traction.
Na-release. Na-release to.
Oo.
Mararamdaman mo hanggang dito, hanggang doon yun, yung traction. Kasi, ano yun eh, yung pinaka-general na yun eh. Yung traction.
Mm.
Abot na yun kahit saan.
Minute.
Yung spinal nerve ang hinahatak natin doon. Hindi man siya tumunog pero yung iba tumutunog, yung iba <laughs> parang may burning, di ba?
Mm.
Pero saglit lang yun. Saglit lang yun. O tignan mo, nakakalatag ka ng ano. Kahit tumayo ka ng ano. Yung tinuro ko sa yung tayo. O, ganyan. O. Yan, sa siko kumuha. O, di ba? Okay.
Mm.
O, alam mo na, ang diskarte. Ito kasi paalis na eh. Kahit bitin yung ano, treatment namin, pero pag sinunod niya yung ano ko, instruction ko, good yan. Okay?
Sige po.
Thank you.
Thank you po.
Thank you po. Maraming salamat.
Thank you.